Isi-share ko po sa inyo ang mga bawal kainin o bawal inumin.
Sana all.
Mayroon po tayong apat na bagay na isi-share sa inyo na bawal. Ito po ang una, ang pagkain po sa baboy. Kasi po ang baboy nakaka-high blood, nakakamatay. At pangalawang bawal, pag-iinom po ng alak at nasusunog yung baga. Nakakamatay din po. At ang pangatlong bawal, paninigarilyo, sunog baga din. Nasusunog din yung baga nyo at lalamunan. Nakakamatay din po. At ito yung pang-apat na bawal na bawal. Huwag nyong kainin. Bawal nyong kainin si kumare. Dahil po <laughs> papatayin din kayo ni kumpare.